Oh, lunch na naman ang inay. Ano, inay, inyong lunch for today?
Malambot din.
Ano iyan?
Shake. Yes.
Yes. Oh, anong yes? <laughs> French fries. Tayo mo na, tayo mo na. French fries. Ari ay, um, ano, langgunis, salsiccia, sausage, sausage, pero yung natural, ano, hindi yung ano, karne.
Buti para hindi.
Parang butifara.
Walang, walang,
Langgunisa, langgunisa. Langgunisa yan.
longganisa, walang pakulay.
Ay, ito, inay, buksan nga ninyo. Surprise. Anong sorpresa, are? Buksan nga ninyo.
Wow, ano rin, pero parang masarap na.
Dalawang kamay. Jaran! Ah!
Oo, masarap eh.
Ano, masarap ga, inay, iyan?
Oo.
Masarap.
Yan ang, ano tawag doon, eh, garbanzos, oh.
Ano naman hindi.
Ayan, ano, beans.
Beans. Oh, beans.
Mm.
Ano? Masarap? Masarap, inay?
Sabi ti, nung kasama ti sa akin, hindi mo kayo napayat. <laughs>
Kaya nga. Pwede kayo papayat ipanay ang kain ninyo. Masarap, inay. Yan, yung tinapay, isasawsaw nyo din pag ganoon. Ganyan ang pagkain niyan. Ano ha?
Mm. Pag may sabaw, kaya ka nakakain ko ito.
Ayun. O, dandahan. Baka kayo maano. At yun ang kanyang postre. Yan ay um, peach. Peach. Melocoton. O, so yan. So, ano, inay? Sarap ang buhay. <laughs> Masarap ang buhay sa ospital. <laughs> Uuwi na kayo? Uwi na kayo?
Ay, oo, kung gusto ka. Kung pwede na ka.
Pero, pero okay lang kung hindi pa. Ah, ang lakas eh, oy. Balyenta eh, balenta, balenta. Ayun, so yun lang. Ang yan, dinner ng, ay lunch ng inay.
Malambot ang, malam, malambot pala naman ang ilalim niyan.
Malambot ang loob, oh. Lunch ng inay ngayon, Monday, Sep, ah, ok, ay, September twenty, ano June ngayon?
twenty-five.
twenty-five. Mag-iisang buwan na sa twenty-nine.
Kasi nineteen, ah, twenty-eight ga?
See, twenty-nine ang inay, mag-iisang buwan.
Ah, twenty-nine Marito.
Oo. So, yun. Malapit na mag one month ang inay. So, yun lang. Enjoy your lunch, inay. Enjoy, inay. Enjoy your lunch. Oh. Ano sabihin? Okay.